What's up guys, Master Drix naman. So, andito tayo ngayon sa may Barangay Tungay, Santa Barbara, Iloilo. So, may debut naman tayo dito na service by MIJ Mini Sound powered by Turbulence. So, medyo may humming pa yung sound check namin dito kasi faulty pa yung mixer. So, short vlog lang to para sa ating mga viewers. So, panoorin ninyo.
Where you want to be, I can't deny it. Don't you hear me talking? For that second chance, there's always some reason.
So, nagpalit na kami dito ng mixer ng Behringer para mawala yung humming, and yung gamit namin na wireless microphone is Broadway. So, ayan yung amplifiers na gamit namin. Yan, yung Turbulence na pang sub, and yan yung isa yung Turbulence na pang tweeter and yung pang mid. So, simpleng setup lang yung gamit namin dito. So, nag-transfer kami ng lugar para hindi kami mabasa ng ulan in case na umulan. So, may dala kaming laser pero hindi naman nagamit kasi maliwanag yung paligid.
Walang magawa.
So wala kasi magawa kaya ayan, pinailaw na namin. And yung gamit namin na ilaw dito sa LP007 H Plus para sa frontal lights and LPC015 para sa backdrop. So ayan, yan yung setup namin, ayan yung disco na naman dito. So hala, enjoy.